Hello guys! For today's video ay magkakaroon muna tayo ng throwback sa inyong childhood memories. Naalala niyo pa ba ito? Alam niyo ba kung anong tawag dito? Ito ay madalas niyong hanapin sa labas ng bahay tuwing summer. Yung mga panahon na yayain mo lang ang mga kaibigan mo tapos maghahanap kayo nito at syempre kakainin niyo kapag hinog na. Ano kaya ang tawag dito? Naalala niyo pa ba ito? I-comment na yan. Mga kachillax, hindi mo to naranasan, no? Rich kid ka kasi. Shoutout naman sa mga nakaranas nito sa kanilang childhood. Ibig sabihin, malaya kayong nakakalabas ng inyong bahay at nakakapaglaro kasama ang inyong mga kaibigan. Yun ba ang pinapayagan ng mga magulang? Na makagala sa labas ng bahay. Hindi tulad ng iba dyan, hindi pinayagan. Bye!